Ito guys, paglabas sa trabaho, good evening sa inyo dyan. Paglabas sa trabaho, oh, alas onse na. Kumain lang ako. Tapos ito, hugas ng tsupon. Para walang hugasan bukas na marami pagising sa umaga. And then, may magamit din na tsupon na malinis. Hindi kasi nahugasan maghapon. Isang beses na lang naman na siya didede sa gabi. Eh, naghugas naman lang din ako, hugasan ko na lahat. O, diba? Ganyan ang buhay. Alas onse na. Galing kang trabaho, ikaw pa ang maghuhugas ng tsupon. <laughs> Ah, napanood ako ni Oscar. Sabi niya, nabubuang na si Ailene. Gulat na gulat siya. Sabi niya, ang ginagawa nito. <laughs> Gusto na kasi niyang matulog. Para gigising daw ako bukas ng umaga kasi baka hindi na naman daw ako gigising ng maaga para gumawa ng almusal. O, di ba? Ang saya ng buhay ng nanay. Ganun po ang buhay Amerika. Hindi po kami nagpapasarap lang. Dito po, wala kang katulong. Iyo lahat. Kilos mo lahat. Wala kang aasahan kundi ang sarili mo. Kahit nga po may sakit ka na dito, ikaw pa rin ang magluluto para sa sarili mo. Nonetheless, marami kang pera. Eh, wala naman po kaming maraming pera. So, kailangan mo pa rin magluto. Paminsan-minsan, talagang masamang pakiramdam mo, bibili ka na lang ng lutong ulam sa labas. Pero apakamahal. Ngayon nga po sa trabaho ko, yung reklamo ng mga customer namin, bakit daw ganun ang presyo? Wala naman kaming maisagot na ano, eh, ganun talaga. Sabi nila, burger lang, ganyan na yung presyo. Eh, ganun po talaga. Ang dami namin customer ngayon. Ngayong araw lang na to, ang daming customer na ang panay ang reklamo. Araw-araw ko po na yan naririnig sa mga dumarating. Sabi nila, what? Burger lang, ganyan kamahal. Kasi dalawang combo lang po, thirty dollars. Kahit po ako kahapon nagulat. Kasi nag, sabi ni Oscar, o sumweldo ka na, libre mo naman kami. So nilibre ko, dalawang combo lang. Chicken tenders at saka paghatid nila sa akin, binilhan ko sila ng chicken tenders at saka yung chicken sandwich combo. Diyos ko, nagulat, nagulat ako kasi akong nagbayad. twenty-nine dollars.
Eh, buti na lang may discount ako, naging twenty-two na lang. Pero still, napakalaking halaga nun. Eh, yung thirty dollars, mapapakain ko na yung buong pamilya kung magluluto ako sa bahay. Simpleng pagkain nga lang, pero at least, buong pamilya na. Eh, kahapon, dalawa lang sila. Eh, kaso lang nga, dito rin po sa Amerika, time is gold. Time is money. Kung, kung hindi ka mag, hindi ka mag, ano, kung gagamitin mo rin yung time mo sa pagluluto, pera din yun. Kumbaga, lahat ng oras dito binabayaran. Yeah. Kung stay home mom ka lang naman, nakagaya ko. Hindi naman talaga ako stay home mom. Pero kung yung may oras ka naman lang din magluto, magluluto ka talaga kasi napakamahal. Or magko-coupon ka, kagaya niyan. Sa ibang fast food, may mga coupon sila. Or kahit sa, dun sa trabaho ko, meron kami yung dalawang chicken sandwich or dalawang burger. Maliliit nga lang. five dollars, five, five something, dalawa na. So, kailangan talaga magtsatsaga ka, magkukupon, combine-combine yung mga pwede mong i-combine para lang makatipid. So, ganun guys. So, karugtong nito bukas na. Kasi matutulog na ako. Iinom pala muna ako ng kape. Nagtimpla ako ng kape. Tas, matutulog na kami. Mo, haggard. <laughs> Antok na. Three days straight kasi gabi na ako umuwi. Hindi naman ganong gabi. Kaso lang, aga ko nagigising kasi hatid sundo ng mga bata sa school nga. So, karugtong nito bukas na. Kung ano naman ang gagawin natin bukas. So, see you guys again tomorrow morning. Bye! Bukas uli. So, good morning guys. Umulan kaninang madaling araw. Eh, pinadetail pa naman ni Oscar kahapon yung aking sasakyan. <laughs> Ayan siya. Basa siya ng ulan. So, yun lang guys. Mamaya, marami tayong gagawin. Mag-grocery and stuff like that. Mamaya uli. Say hi! Do I look pretty? <laughs> I put my, my grandma's lipstick on. Look. <laughs> Do you look pretty? Mm. I see. Mm. Oh, you put lipstick on? How do you know that that's the way how it's supposed to be? Huh? Hey. <laughs> So, mamimili kami. Walmart. It's raining, mommy. Oh, Belle, wait, wait. May, may sasakyan. Be careful, mommy. It's raining, I know. Oh, oh, cute, cute naman. It's raining. <laughs> Hey, it's raining. <laughs> Umaambon. <laughs> It's raining? <laughs> She's talking to you, Teddy. Yeah. Man, if this is my neighbor, I won't even <laughs> put a Christmas light at all.
That's why the neighbor left that house in front of him.
<laughs> That's so pretty. But you know, we can do that. You know that, right?
Yeah, no, look.
Uh, we can do that, Dee.
Yeah.
Might be.